Gauge po.
Mm.
Eh, nung pong isang beses nagkita po kami ni Kawerok, naikwento niya rin sa akin yun, yung si Renegades na yun.
Ay, dati kong hinete ng kandating eh. Yung hinete ko sa kandating, yung manong.
Ah. Aba.
Dati ko sinasakay yun. Mapag-champion ko din yun.
Ayun. Yun pala mga idol, si Kap po pala mga idol, dating hinete po pala, hindi natin <laughs> alam mga idol, legendary rin pala rin. Idol, final na po to ng Class B mga idol. Dinadala na po sila sa dulo. JOEBOY AI Idol, huliin mo.
Tabi nyo, tabi nyo. Dahil apat yan. Tabi nyo, tabi nyo, apat yan.
Ayan, bakbaka na.
Res, res, camera res, ha, res. Hoy, upo kayo. Hey!
Ayan.
Res, res, camera, camera.
Nag si Idol.
Ayan, apat lang sila.
Nagpunta ng Jupiter.
Ano, sige, lumiyas, lumiyas yung isa. O, tabi kayo, apat yan, oh. O, sige, sige. Oh, tabi po kayo, tabi, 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 sa, ano, sa finish line.
Si Galante mga idol.
Tabi na po kayo, tabi kayo. Sa finish line, tabi po kayo, tabi kayo, tabi.
Panatan mo, Galante! Sabi ko na eh, oh.
Ano po ba yan?
Porak mga idol, oh.
Ay, nauna dito, nauna dito. Nauna dito. Anong pangalan ng dito?
Si Galante.
Yan, ang primera. Anong pangalan kasi nun? Wala, alam niyo kayo.
Nakana po, Galante.
Pangatlo.
Nakana ni Galante mga idol.
Pangatlo. Junior Commander. Okay, pangapat yung ano, Dalubhasa. Okay.
Pangatlo po yung Dalubhasa.
Ang nag-champion po sa Class B.
Dalubhasa, pangatlo.
Oh, Commander, tatlo. Pangapat yung Commander. Okay. Tinipla dyan sa Commander!
Ayan mga idol, ang nag-champion.
Dalubhasa ang pangatlo.
Si Galante, anak ng kamote, nakana ni Idol sa tiyaga at nilaga.
Pangatlo, Dalubhasa. Okay.
Champion ngayon si Galante. At ito naman pangatlo mga idol, si Dalubhasa. At ang pangalawa ay si Nognog.
Dalubhasa, pangatlo.
At ayun ang pangapat mga idol, tumimplad.
Number 1, Galante. Second place, Nognog. Third place, Dalubhasa. Fourth place, Junior Commander. Okay.
Good morning, magandang umaga mga idol. Andito po tayo mga idol sa Team Galante, makatakbo lang. Ito mga idol ang champion sa Class B sa may Mapalad mga idol. Ito mga idol yung ano, yung minsan na inaiba-vlog natin sa practice. Kaya ito mga idol, oh, nakakuha niya mga idol ang champion. Kaya ito, may nag-champion na rin dito mga idol sa may Santa Isabel. Meron din po sila dati mga idol pangarera, ang alam ko kung yung anemic o opo, yung anemic yata nun. Ito si Galante. Ganda. <laughs> Ito po mga idol, nung nagkita po kami sa karerahan. Porque nasabi nila na Makatakbo lang eh ka. Dahil nga po medyo minsan madalang po yung praktisan at saka busy sila sa bukid. Pero ito mga idol, inalaro pa rin po nila. Kaya nung nagkita po kami mga idol dun sa karerahan, yan, sinabi niya, makatakbo lang eh ka idol. Pero ito mga idol, ika nga eh, nakuha pa nila mga idol, nakuha pa nila yung champion sa may Mapalad, Arayat, Pampanga. Yan, kay ano po ito mga idol, kay ex-kapitan Ruel Cunanan, yan, ng Santa Isabel. Ayan, shoutout po mga idol sa lahat ng mga taga Santa Isabel. JOEBOY AI Idol, alam ko naman na busy-busy po sila ngayon mga idol. <clears throat>
Pero idol yung music doon ah, yung hindi na maligo sa gitna. Marami nagliligo.
Yung Eri pala yun.
Ayun, tulong ka. Pero kanina napatuloy ko na yan na ako lang mag-isa nagbabalik.
Kaso mahirap kasi idol yung ganun yung matututunan niya, yung nag-iisa lang siya. Dapat talaga matuto siya sa mga taong ano, maraming ano, dahil kasi pagkakarera ganun eh. Kaya nilabas na rin yung isa. Kakabigyan idol. <laughs> Ayan. Pa-shoutout nga idol kay Legendary Ime. Shoutout po. Ganda nga naman pala ng itsura mga idol. Maganda rin ang katawan no. Pero ano, mukhang ininda idol yung ano. Pinartis mo din kanina yan.
Ah.
Medyo matamla yung itsura eh. Oh.
Nakaapat na takbo siya kanina sa buhangin.
Masyado na wala.
Pinababait yung ano niya.
<laughs> Kaya pala medyo pata ang katawan eh. Mapapansin mo mga idol na pata yung katawan ng kalabaw, malamlam yung mata eh. Kahit man din mga idol sa baboy, ganun din po ako tumingin. Maganda pala idol pyesa nito. Ganda yung pyesa. Ano eh? Ito mga nasa kulang apat siguro to idol. Bata pa. Kasi po nung pong nagpunta kami dyan, ang inabutan po namin, hindi ko po alam na sa inyo yan.
Yung anemic. Yung anemic ay inabutan nyo, no?
Hindi, yung po, opo, tsaka yung anak niyo po ba yung...
Si Obert.
Yung may dala yung cellphone.
Kasi ano po yun eh, nung kami po ni Kuya Richard, yung pakarera niya sa ano, no, na nagpaimbita. Nung unang-una pa, yung anemic pa noon.
May isang taon yun. Isang taon yun. Ah, yung isang taon.
Pero hindi ko po alam na dyan po kayo nakatira noon.
Eh, anak ko yun eh.
Ah, dahil po hindi namin kayo nabutan noon eh. Yun pala mga idol.
Si Bayaw, si Bayaw Richard. Bayaw ko yun. Si Richard.
Ah, si Kuya Richard po. Kaya nung pong ano nga dyan, pinuntahan nga namin, kasama po ako, nang imbita sila. Pero ito po, ano yan, patubo nyo po yan. O, nabili nyo lang din po.
Bibili. Bibili.
<laughs> Oh, na dumalaga nito. Mga idol, oh, may dumalaga rin po siya. Oh. Kagaganda ng dumalaga, lalo na isa na ito. Oh. Ganda ng mga dumalaga niya. May mga lahi ito. May mga lahi. Mahina signal dito ah.
Maganda, oh. Eh, ano na po dito sa koral. Ito,
Tawagin mo yan, anak mo, mapalipat yung ilaw sandali rin eh.
may bago pang bukasin.
Tawag kayo sandali!
Idol, tuwing ikaw ilang araw yung practice niyo?
Palitan dalawa, minsan.
Saan kayo nagpa-practice?
Diyan, may practice dyan namin.
Ah, may practice na kayo dyan? Gauge pa?
Naputol ba sa gitna eh?
Eh, nung pong isang beses nagkita po kami ni Kawerok, naikwento niya rin sa akin yun, yung si Renegades na yun.
Ay, dati kong hinete ng kandating eh.
Gitna, gitna putol.
Ah.
Yung hinete ko sa kandating, yung manong.
Si Manong.
Aba.
Dati ko sinasakay yun.
Natira.
Mapag-champion ko din yun.
Ayun. Yan pala mga idol, si Kap po pala mga idol, dating hinete po pala, hindi natin <laughs> alam mga idol, legendary rin pala rin.
Saka yung Super Lolo. Yung Super Lolo pa natin na yun.
Yung manong, ako una sumakay noon, napag-champion ko yun.
Saan?
Opo.
Tapos yung Renegade, cha-champion na nagsisigunda naman yun.
Hindi ah.
Ah.
Ako sumasakay noon. Ang nung napili si Ben Turay,
Eh, titingnan natin, di ba bang yung spot para wag lang maglayo?
Opo.
yung kapatid ni Manjok, ako na sumakay ng mga kalabaw ni Manjok.
Ah.
Jok, Kagyan.
Tingnan lang natin.
Yun pala mga idol.
Tagal ako sa Kandating.
Opo.
Eh, halos isang taon ako doon nakatira sa Kandating nung humihila din ako doon. Tapos naghinete ko sa Kandating. Ay, Super Lolo.
Opo.
Naibatuli nung kalabaw nung araw.
Hmm.
Yung gamit kasi nung kami sumasakay, panay lati ko lang. Wala pa yung mga sundot na yun, kuryente na.
Opo.
Naibatuli nung kalabaw nung araw.
Saka nung pagsadsad mo eh, lintik ang hingal mo noon, ano, pag na
Ah, oo eh, kasi ikaw ang nagdadala dun eh.
De, nagkalaban kami nung lover boy ni Bilayo noon, ni Mayor Bilayo.
Pagkarera pati ikaw para tumatakbo.
Opo.
Pag uwi, patay yung lover boy, nakalaban ng Super Lolo.
Ah.
Be, tatlong balik kami.
Kami siguro yung isa.
Eh, tablado, nagtatlong balik kami ron eh.
Opo.
Kasi.
Ang kay Kapitan Tabanon, yung Superstar, yun ang matulin talaga.
Ilipat ko na rin siguro niya nung isa. Dito.
Opo, opo.
kuryente lang yata yun eh, no?
Hello?
Ah.
Nakuryente sa pispan niya.
Ah.
Ah.
<clears throat> Hindi Santa Isabel, may ginagawa ko.
Di ibig sabihin po sila Tata Nestor na mga nakasabayan niyo po yan, ano eh.
Bakit? Na?
Nauna pa ako kay Nestor eh. Eh, di sa islang yung sumakay na ako.
Ano?
Opo.
Una ako sumakay kala Nestor.
Hindi?
Eh, yung pong sila Tata Miling po, yung dalawang miling, yung isa yung butas yung ano.
Si Tata Miling na lolo ko yun. Si Miling na Kunana naman, lolo ko.
Yung sa may ano po, sa...
Sa Gulap.
Kasamahan ni
Sa mga ni...
matanda.
Ah, di lolo niyo po ba si Tata Miling?
Ah.
Yung kasamahan ni ay may-ari ng parak.
Opo, opo.
Bye.
Yung madalas doon.
Ah.
Si?
Lolo ko si Lolo Miling.
Yung matandang lagi kasama ni
Pansinin mo yung dalawang ano na yun, yung dalawang miling.
Tingnan mo yung mga forma nila talaga. <laughs>
Lolo ko yun, talaga matikas pa.
Opo, matikas pa. Ba, eh, pagka nga, ano eh, laging nakabisyo, pagka hindi nakabalanggot yun eh, ba, yung buhok nun talagang laging na, kumbaga, eh, parang binata eh, <laughs> laging naka-gel. Ah, yung pala mga idol. Ah, lolo po pala mga idol ni Kapruel si Tata Miling. Tata Miling Cunanan.